Grand Terminal.
Kain tayo muna, ma. Magpapark ako.
Ayan. Nandito na kami sa airport.
Mamaya mo na kunin, ma, yung gamit. Kain muna tayo.
Ano, Jollibee?
Huwag Jollibee, ako Jollibee.
<laughs> Ayan guys, kakain muna kami.
Chowking.
Delivery kami ni Team Ron Vlog. Ayan, si Tim saka si Mila Mix. Ayan guys. Kakain po kami sa ano, sa Chowking daw, Chowking. Ayan, Chowking guys. Ayan oh. Yan po yun yung ano, terminal. Punta namin sa uh, Bayan Terminal. Nakalagay doon Bayan Terminal. Ayan, nagba-vlog si Mila Mix. Ayan, may mga Jollibee dito guys. Ang Chowking. Ayan, punta kami sa Chowking. Ayan, lilibre kami ni Tim.
Yung may kanin na, ma? Yung may kanin na, ma?
Ikaw.
May siopaw.
Ayan, order kami. Order kami ni.
Pao. Mukha ko siopaw. Upo na, ma!
Ano daw? Ayan guys, dito kami sa ano, sa Chowking. Libre kami ni Tim.
Ito yung may aircon.
Ha?
May aircon.
Guys, lilibre kami ni Tim ng ano, ng Chowking. Ayan. Ayan, nandito kami bago kami sasakay ng ano, ng terminal, sa terminal papuntang Cavite. Pinakain muna kami ni Tim ng dito sa Chowking. Ayan. Ayan si Mila Mix. Guys, yung ano, terminal. Ayan guys, si Tim nag-order pa ng pagkain. Ayan. Ayan, si Tim nandun sa nakapila. Nag-order pa siya ng pagkain. Ayan, si Tim naka...
Ay, ano tawag doon?
Ayan o.
Ito tayo sa may ano, bintana. Electric bintana.
Saan?
Bakit sila mo? Ay, sabi ko, unahin yung ano, unahin yung halo-halo.
May halo-halo pa.
Bintana.
Masarap dito sa bintana.
Masarap daw sa bintana. Ano lasa? Paano, Tim? Ayan.
Mama!
Mila Mix. Ah, di ba?
Ay! Sorry, sorry.
<laughs> Ganon din, Tim. Paano yon? Yung heart. Ayan guys, yung aming pagkain. Sige lang, sige lang.
Well, ayun na naman.
Thank you, Tim. Thank you. Ayan. Dito kami ni Tim, guys.
Let's eat.
Ayan guys, bye-bye na, bye-bye.
Ano pre? Saka, saka.